Kamusta mga classmate? Kamusta mga ka-anxiety? Naririto muli tayo upang magbahagi ng aking mga pinagdaanan nung kalakasan pa ng aking anxiety. Bago ang lahat mga classmate, no? Uh, kung hindi ka pa nagpapa-check up, no, kailangan mo magpa-check up, no? Kasi base sa aking experience, kung hindi ako nagpa-check up noon, ay mananatiling wala akong alam sa nangyayari sa akin, no? Uh, siguro uh, matagal ko ring na-overcome o hanggang sa ngayon hindi ko pa na-overcome siguro kung ako'y hindi nagpa-check up, kung patuloy kong, kung patuloy ko lang pinakiramdaman yung aking mga uh, discomfort, no. So napakahalaga yan mga classmate, inire-recommenda ko yan na uh, kailangan nyo muna magpa-check up talaga. Pa-check up kayo sa psychiatrist, mga neuropsychologist, o mga espesyalista pagdating dito, no. Kasi isang napakalaking, pinaka napakahalagang hakbang niyan yung pagpapacheck up talaga dahil sila yung nag-aral tungkol dito, no. So punta na tayo doon, no. Magbabahagi ako sa umagang ito yung aking mga pinagdaanan, uh, at kahit papaano sana may makuha kayong uh, aral nang mai-apply nyo sa ngayon sa mga na, uh, nakakaranas ng anxiety, nahihirapan sa anxiety, no. Yung anxiety mga classmate, talagang sa umpisa yan, talagang mag-i-struggle ka dyan. Uh, walang shortcut, no. Kailangan mong pagdaanan yung uh, uh, mga discomfort, kailangan mo pagdaanan yung panic attack, kailangan mo pagdaanan yung nahihilo, no? Pagdadaanan at pagdadaanan mo yan, yung takot, yan mga classmate. Talagang uh, hindi naman ako biglaang ano lang, no? Biglaang gumaling kagad, hindi ako yung biglaang nakarecover kagad, no? Lahat yan napagdaanan ko. Uh, hindi naman ako yung uh, tipo na uh, baka sabihin nyo na malakas yung loob niyan, uh, malakas yung pangangatawan niyan kaya nakarecover yan. Hindi po. <clears throat> Talagang dumating din sa point na talagang natakot ako sa lahat ng bagay, no? Ultimo bumiyahe, ultimo magbalik trabaho, talagang kinatakutan ko yan, no? So nag-struggle din ako, nandun din sa point na mga classmate na tumigil din ako sa aking trabaho gawa ng mga nararamdaman, no? Nandun yung takot, no, sa araw-araw. Yung iniisip mo na ito na yung katapusan ko, katapusan ko na. Yan, lalo na kapag uh, nararamdaman mo yung panic attack, no? Uh, na-experience mo yung, lalo na kapag na-experience mo yung panic attack, talaga nandun yung uh, normal na maiisip mo na katapusan ko na. Kasi nandyan yung hirap ka huminga, yung uh, hinahabol mo yung paghinga mo.
Tapos, ah, yung lambot na lambot ka, na bigla ka na lang manlalambot na parang feeling mo jelly leg, yung nanlalambot yung mga tuhod mo, wala kang lakas, no? Lahat ng yan na-experience ko. Sa umpisa talaga mag-i-struggle ka, talaga may experience mo talaga yan. Yung, ah, katulad ng, ah, na palpitation, yung kabog ng dibdib talaga, nag-struggle din ako dyan. Hindi ako yung biglaan na sabi nyo na baka sinasabi nyo na malakas yung loob ko, hindi. Nandyan din, nag-struggle din ako dyan. Kapag na-experience ko yung palpitation na yan, para kang atakihin sa puso. Pero lahat ng yan mga classmate, <clears throat> yung mga nararamdaman nyo na yan, yung mga discomfort na yan, dala yan ng ano nyo, ah, labis-labis na pag-iisip. Ah, hanggat sa naipon na na ng naipon, naipon na na naipon, kasama ng stress, no? Kasama ng anxiety, mga labis-labis na pag-iisip. Ah, ah, kumbaga, naipon na siya na hindi na kayang i-handle ng isipan mo, no? Nandun na lahat, pati takot, pati problema, nandun na. Experience nyo na. Kumbaga, ah, napuno na, bumigay na yung ano mo, yung katawan mo, yun yun. No? Sa mga ano, ah, sa mga nagsasuffer ng anxiety, no, hindi ko, ah, inirerekomenda na maniwala kayo sa akin, no. Nandito lang ako para maging guide nyo. Nandito lang ako para ibahagi sa inyo yung aking mga pinagdaanan sa anxiety. Nang sa ganun, eh, may apply nyo rin kung kayo'y nahihirapan ngayon sa anxiety disorder. No? Talagang normal talaga yan, pagdadaanan nyo yan, yung mga paghihirap na yan, no? Yung takot na napakahirap. Lahat ng yan napagdaanan ko, no? Eh, ano nga ba? Paano nga ba natin na, ano, ah, paano ko nga ba na-overcome ito, lahat ng ito, no? Unang-una talaga, number one ko talagang ginawa at paulit-ulit kong binabahagi sa inyo mga classmate. Number one kong ginawa talaga, eh, talagang nagdasal ako talaga. Nagdasal ako ng nagdasal. Ah, hiniling ko sa mahal na Panginoon na pagalingin ako. Ah, kaakibat na nito, kasabay na nito, syempre yung mga ano, ah, mga pagpapacheck up. Yung pagpapacheck up din, ah, kasama din yan kung bakit ako nakarecover sa anxiety na ito, no. Pasensya na kayo, medyo ano ako, medyo sinisipon ako ngayon dahil uso ang sipon, no. Kasi pabago-bagong klima, ganyan, no. Yan mga classmate, no, unang-una kong ginawa yan, talaga nanalangin ako at pinakita ko kay Lord na sincere ako, no. Alam mo mga classmate, no, Kung totoong mahal mo si Lord, kung totoong nagtitiwala ka sa Kanya, ay uh, hindi ka papaapekto sa mga sintomas. Kung totoong nagtitiwala ka sa Kanya, haharapin mo yung mga takot mo. Kung totoong nagtitiwala ka sa Kanya, hindi ka padadaig sa mga sintomas, hindi ka agad-agad naniniwala sa mga sintomas. Nariyan yung talaga may experience mo talaga yan, na totoong totoo talaga, na may experience mo yung mga paghihirap, kasi base sa aking experience sa anxiety talaga, eh napakahirap. Talagang yun at yun yung mararamdaman mo. Panic attack, hilo, takot, talaga may experience mo yan. Pero kung totoong nagtitiwala ka sa mahal na Panginoon, no, hindi ka padadaig o hindi ka maniniwala. Ang lagi mong paniniwalaan, kasama ko si Lord sa lahat ng oras. Yun, yun yung palaging nasa isip mo, ano. Alam mo, mga classmate, no, uh, hindi niya tayo pinabayaan, hindi niya tayo pinapabayaan, no. Ngayon, yung mga discomfort na yan, wag na wag mong paniniwalaan. Ang lagi mong paniniwalaan ay malakas ka. Sa lahat ng oras yan, malakas ka. Kasama ko si Lord. Yan yung lagi mong isa sa isip, no. Kasi kapag hindi mo in-apply to, no, hindi mo in-apply yan, yung lagi ka nagdarasal uh, sa mahal na Panginoon na pagalingin ka. Lagi ka nagdarasal, sincere ka sa, sincere ka sa pagdarasal mo, ngunit uh, nagpapakita ka pa rin ng takot, no. Nagpapadaig ka sa mga discomfort, madali kang panghinaan ng loob, uh, bumibigay ka sa mga sintomas, no. Uh, nandyan yung ano, useless na pagdarasal mo. Kapag kasi sinabayan mo yan ng takot at uh, nagpapadaig ka sa mga discomfort, useless yung pagdarasal mo. Kailangan talaga harapin mo yan, uh, uh, sabayan mo ng tapang, no? Na yung tapang na yun, inihugot mo sa mahal na Panginoon, no? Na humihingi ka sa Kanya ng ano, ng tapang at lakas, no? Kailangan mo rin talagang suklian yun ng ano, ng pagtitiwala sa Kanya. Kung totoong nagtitiwala ka sa Kanya, aalisin mo yung mga takot sa puso't isipan mo na yan. Aalisin mo yan kung totoong nagtitiwala ka sa Kanya. Diyan mo kasi mararamdaman yung one hundred percent recovery. Kasabay nito, syempre, yung mga ginawa ko, huwag mong pababayaan yung sarili mo na uh, lamunin ka ng takot, no? Ang importante, palagi, kahit na nahihirapan kang kumain, kumain ka ng masusustansya, no? Nandyan yung mawawalan ka ng gana kasi eh, na-experience ko, uh, talagang maski sa pagkain na inano ko eh, nabudol ako ng anxiety. Yung tipong uh, makaramdam ako ng hilo, talagang itatatak ko na kaagad sa isipin ko, sa isipan ko na baka high blood ako, nahihilo ako. Yung konting kain ko lang, kumbaga, uh, ako na mismo yung gumagawa ng ano ko, ng sakit ko.
Yan, experience ko yan. So, wag na wag niyong paniniwalaan yan. Talagang ang importante, kumain kayo. Kumain kayo palagi. Uh, magpahinga kayo ng tamang oras. Kasabay niya, no? Siyempre, yung pag-e-exercise, no? Sa umpisa, magi-struggle ka talaga, mahirap talaga. Uh, mag-, mahirap sa umpisa. Mahirap sa umpisa yung mag-uumpisa ka mag-exercise nung hindi ka pa nakakapag-ehersisyo, no? Uh, nariyan na yung takot sa puso't isipan mo, no? Kumbaga, hindi ka pa nag-uumpisa mag-jogging, pagod ka na kagad kasi pinangunahan ka na ng takot sa isipan mo, no? Hindi mo pa nagagawa yon, nandyan na, kinakabahan ka na. Pero ganun pa man, no? Pilitin nyo, mga classmate. Pilitin yung uli-, uh, pilitin yung gawin yung mga dati nyong ginagawa. Nang sa ganun bumalik kayo sa dati, no? Talagang sana yan pagdating sa discomfort, ah, pagdating sa anxiety, sana yan talaga. Talagang gugugol ka ng mahabang panahon, gugugol ka ng mahabang panahon upang ma-overcome mo ito. Wala siyang ano, ah, instant, instant na, ah, instant na gumagaling, no, sa anxiety. Walang instant na, na nakaka-recover sa anxiety, no. Ngayon, no, mga classmate, ah, nung papaano ako nag-umpisa sa pag-ehersisyo, talagang nandun din yung struggle, no. Ah, yung feeling ko na parang walang ano, feeling ko na parang walang ambag yung pag-exercise ko kasi nandito pa rin. Nandun yan. Nandun yung ano mo na yan. Pero nagkakamali ka kung walang ambag yan. Nag, unti-unti kang nakakaahon. Unti-unti ka nakakaahon base sa aking experience. Talagang ulit-ulitin mo lang nang sa ganun bumalik ka sa dati, no? Hindi lang naman ako siguro yung nagpapatunay na, ah, may nakaka-recover sa anxiety. Man, napakaraming naka-recover sa anxiety, no? Talagang kailangan mo lang tiyagain, kailangan mo tulungan yung sarili mo, kailangan mo magtiwala kay Lord, kailangan mo patunayan sa sarili mo, kailangan mo patunayan din kay Lord na kaya mo yan, no? No? Kasi sa lahat ng aspeto, pahihinain ka ng anxiety. Kung saan ka nagpakita ng kahinaan mo, doon ka niya aatakihin. Kung saan ka nagpakita ng, ah, ano mo, pagkatakot mo, doon at doon ka niya aatakihin. Kagaya nung pagbiyahe, no? May kwento ko yung pagbiyahe, mga classmate. Ah, nung una nag-struggle din ako dyan, nandyan din yung takot. Takot na takot talaga bumiyahe ng malayo. Kapag bumabiyahe na ako ng malayo, talagang lumalabas na yung mga hilo. Lumalabas na yung hilo, lumalabas na yung mga panlalambot. Ang lagi ko lang tinatak sa isipan ko, patay kung patay, bahala na. Hindi naman ako pababayaan ni Lord, sabi ko ganyan. Kahit mamatay ako ngayon, at least nakapagsisi ako ng mga kasalanan ko. Yun yung nasa isip ko noon. At, ah, At hindi naman ako binigo ni Lord, talagang hindi niya ako pinabayaan, no? Talagang nandun lang yung dapat yung pagtitiwala mo sa sarili mo, yung pagtitiwala mo kay Lord na hindi ka niya pababayaan. At na uh, hindi mo namamalayan niya na uh, pinagkakalooban ka niya ng tapang at lakas nang sa ganun ay nagagawa mo yung uh, task mo sa araw-araw, yung mga gawain mo sa araw-araw. Basta magtiwala ka lang ng hundred percent sa kanya, no? Ulit-ulitin nyo lang yung mga dati nyong ginagawa katulad ng pagbiyahe. Nandyan sa umpisa, mag-i-struggle ka ng hilo, mag-i-struggle ka ng mga discomfort. Sa una, sa una talaga yan. Sabihin natin na uh, mga makailang ulit mong gawin yan, talagang babalik ka sa dati. Kailangan mo lang talaga siya harapin, no? Kailangan mo bumiyahe araw-araw. Mawawala yan. Makakasanayan uli ng ano mo yan, ng isip mo yan. Ngayon, kung takot yung paiiralin mo, talagang hindi ka babalik sa dati. Kung takot yung paiiralin mo, kailangan mo rin talagang i-apply yung tapang sa araw-araw. Kailangan mo i-apply yan. Ah, dala ka ng mga pampalakas ng loob mo kung sakaling first time mo bumiyahe muli, no? Dala ka ng mga pampalakas ng loob mo. Nang sa ganun, eh, makayanan mo, ma malampasan mo yung takot. Kailangan, pader kasi yan, yung takot na yan, yung anxiety na yan, pader yan na kailangan mong banggain. Kapag hindi mo siya sinalubong, tut, uh, lagi siyang nakaharang sa'yo. Kapag di mo siya sinalubong, nandun lang siya. So, takot yan na kailangan mo salubungin, salubungin, araw-araw salubungin mo nang sa ganun bumalik ka sa dati, no? Yung exercise, wag na wag niyong kakalimutan. Isa yan sa magiging sandata nyo sa anxiety. Kailangan exercise sa araw-araw, palakasin nyo yung sarili nyo. Uh, ine-apply ko rin mga classmate yung uh, uh, hindi pagsang-ayon sa mga sintomas, no? Hindi pagsang-ayon sa mga discomfort na nararamdaman, no? Kahit hindi abot ng isipan mo, kahit na nandun na talaga na totoong-totoo na talaga na na-experience mo siya, yung mga discomfort, kahit hindi abot ng isipan mo, paniwalaan mo pa rin na uh, dala ito ng anxiety. Huwag mo siyang sasang-ayunan kung sakaling nahihilo ka, no? Huwag mo siyang sasang-ayunan, dala ito ng anxiety, no? Kaya ito yung lagi kong ibinabahagi sa inyo na huwag niyong sasang-ayunan yung mga discomfort na nararamdaman nyo dahil scam nga, no? Dahil scam talaga yan pagdating sa araw-araw na pagharap dyan, no?
Ako na mismo nagsasabi sa inyo na babalik kayo sa dati, babalik kayo sa normal, no? Ah, sabihin natin ngayon, nakakaisang taon ka pa lang sa anxiety, no? Ah, dadaan yung taon na ma-, babalik ka sa dati, no? Experience ko, mga classmate, no? Gusto ko na lang talaga magtrabaho na kasama ko yung ano ko, yung mag-iina ko, yung family ko. Gusto ko na, ayaw ko na lumayo sa kanila, no? Gusto ko, ah, malapit yan, malapit lang yung trabaho ko. Ah, gusto ko sa piling ko lang sila, no? Ganun ako nung una, nung sabihin natin, ah, mga magwa one year pa lang ako sa anxiety, no? Ganun ako nung una, ayoko na mapalayo, no? Nung nagulat na lang ako na isang araw, no, sabihin natin mga nagdaan ng taon, no? Nagulat na lang ako na bumalik yung excitement ko, bumalik yung, ah, tapang, bumalik yung tapang ko, bumalik yung confidence ko na, ah, bumalik yung instinct ko na kailangan, ah, ah, makapag-abroad ako, yun, no, di ba? Bumalik yung instinct ko na kailangan maihahon, maihahon ko yung pamilya ko, no. Nung una wala na talaga, takot na talaga yung nangingibabaw sa akin. Takot na talaga, ayoko ng mga ibang bansa, ayoko nang bumalik ng Manila kasi malayo yung pamilya ko eh, nasa probinsya eh. Ayoko na bumalik ng Manila. Yan, takot na takot na talaga ako. Nagulat na lang ako na isang araw na sa araw-araw kong pagharap sa takot ko, mga classmates, sa araw-araw kong pagharap sa anxiety, ah, unti-unti tayong bumalik sa dati, no? Unti-unti tayong bumalik at na naibalik yung dating kung ano tayo dati, no? Mas malakas pa ngayon kasi, ah, kumbaga dati, ah, dati malakas ka lang, no, pero wala kang Lord, no. Ngayon nagkaroon ka, ah, nagkaroon ka ng anxiety, naka-recover ka sa anxiety, nakasama mo pa si Lord, no. Kumbaga naniniwala ako na lahat ng nakasap-, nagsuffer ng anxiety is malapit sa Panginoon, mga Diyos, yan, no. Kaya bonus factor yung pagkakaroon nyo nito. Gawa ng, base sa aking experience, ah, bonus factor yung pagkakaroon nyo nito dahil, ah, ah, napapalapit tayo sa mahal na Panginoon, no. Yun na lang yung lagi nyong isipin at yun ang katotohanan, mga classmate, no. <clears throat> Sa ngayon, ah, wala na. Sabihin natin may mga, sabihin natin, ah, minsan dadalaw siya pero useless na siya, no. Wala na yun sa isip mo dati na, ah, takot na takot ka, yung tipong, ah, magparamdam man siya, andyan na yung panic attack, nandyan na yung buong maghapon na ano ka, ah, tuliro, nandyan na yung buong hapon na, buong maghapon na, ah, halimbawa, nagparamdam siya sa'yo ngayon, nandyan na yung buong hapon na pag-iisip mo, yung buong maghapon na overthink mo, wala na yun, wala na yun sa ngayon, no. Kapag nalampasan mo yan, lalo kang, para kang immortal, sabi ko sa inyo, no. Basta harapin mo lang siya araw-araw, no.
Ah, ang importante, magpalakas ka. Huwag mong hayaan na nilalamon ka ng anxiety mo. Huwag mong hayaan na pinaliliit yung mundo mo, no? Kailangan, ah, mai-apply mo yan, no? Ngayon, kung lagi ka lang nakikinig, no? Lagi ka lang nagdarasal, lagi ka lang nakikinig, hindi ka umalis sa comfort zone mo, walang mangyari, no? Kailangan, ah, yung pagdarasal mo, yung tapang, yung tiwala kay Lord, i-apply mo lahat yan. I-apply mo lahat yan. Dun mo ma-, dun mo makakamtan yung hundred percent recovery, no? Yan yung, ah, advice ko sa inyo, no? Kaya talaga sa umpisa talaga mahihirapan kayo. Pero dapat, ah, sa paghihirap nyo na yan, dapat may instinct din kayo na hindi pwedeng ganito. Kailangan malampasan ko ito. Ganun lang sa araw-araw, no? Ah, lagi nyong paniwalaan na malakas kayo. Kailangan maibalik ko yung dating ako. Walang mangyaring masama sa akin. Kasama ko si Lord sa lahat ng oras. Ganyan lagi yung dapat isinasaisip nyo at isinasa puso nyo. Huwag nyong pangibabawan, huwag nyong pangibabawin, o huwag nyong sangayunan yung mga pangit na nararamdaman nyo. Ganun lang talaga sa anxiety, no? So maraming salamat mga classmate sa patuloy nyong pagsubaybay. Nag-update lang ako sa inyo kasi yung iba, ah, talagang nahihirapan. Alam ko yung paghihirap nyo, no? Alam ko yung paghihirap nyo pagdating sa anxiety, no? Gagawa nga pala ako ng ano, ng, ah, panibagong Facebook page, no? Nang sa ganun, eh, di-, doon na lang tayo mag, ano, doon na kayo mag-message lahat. Gagawi, gagawa ako at i-update ko kayo mga classmate. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa ating channel. Hiling ko lang mga classmate na don't skip ads. Malaking tulong nyo na ito sa akin, no? At malaking tulong nyo na rin ito sa mga kapwa natin nagsasuffer ng anxiety. Sa mga nagtatanong nga pala, akala nyo, ah, malaki sinasahod ko dito sa pagbablog, no? So, malapit pa lang po tayong sumahod sa tinagal-tagal na natin nagbablog, no? Ngayon pa lang, no? Sa Facebook kasi ako sumasahod eh. Ngayon, no, ah, yun naman, eh, tulong ko lang sa inyo yung mga video ko dito, mga tulong ko lang. Kaya malaking tulong nyo na rin sa akin kung, ah, susuportahan nyo ako sa hindi pag-skip ng ads natin, no? Malaking tulong nyo na yun sa akin. Maraming maraming salamat mga classmate. Patuloy kayong magdasal at patuloy kayong, ah, magtiwala kay Lord. Tapang at lakas lang ang pairalin nyo sa araw-araw. Maraming salamat. See you on my next video.